Sa lahat ng mga kapwa ko kabataan, bigyan natin ang bawat isa ng rason upang magpatuloy, ngayon, bukas at sa mga darating na araw. Ibuhos natin ang buong puso at patuloy na mag-alay ng lakas para sa kabataan, para sa kapwa, at para sa bayan. Hindi naging madali ang ating tinahak na landas, ang naging laban natin. Nag-alay ng buong lakas at sipag, ng tiyaga at ng puso. Maraming balakid at hadlang, ngunit ang pinakaimportante ay nagpatuloy at nagsikap tayo. Ang naging lakas ko ay kayo. Palaging sambit, mula sa bayan, para sa bayan. Lagi't lagi para sa minamahal na bayan. Isang mapagpalaya at mapagpalang gabi sa ating lahat. Una'y nagagalak ang aking puso mula sa katagang "Ang Pagpapatuloy" sa "Ang Pagsisimula ng laban" at ngayon ay "Ang Paglilingkod." Nais kong magbigay ng pasasalamat sa lahat ng mga tumulong, sa mga masigasig kong volunteers, members ng Kay SK Aaron Padilla Tayo Group, Akio Zen Villacrusis, Alyssa Mae Vergara, Amiel Domdom, Anya Panaligan, Ashley Limbaga, Camille Ashley Baon, Chelsea Lay Bentier, Kian Leif Bentier, Chris Cedo, CJ Cahatol, Daniel Galvez, Hazel Ann Cahatol, Jordan Capili, Casey Kate Relato, Kimberly Limbaga, Ladea Bayaborda, Mary Misenas, Colleen Vidal, Nathaniel De Torres, Patricia Adona, Patricia Carayag, Rabi Mendoza, Red Baral, Rema De Leon, Rian May Rosido, Sandy Panganiban, Shema Mendoza, Sophia May Cahatol, Stephanie Vidal, Valerie Ilaw, at Yuan Escaño. Bagamat karamihan sa inyo ay hindi taga Barangay 5, ay sumuporta kayo, buong pusong sumuporta sa akin hanggang sa dulo. Sunod ay sa aking pamilya, Nanay Sharon Padilla, Tatay Arnold Padilla, Ate Feby Padilla, Awit Padilla at Sayan Padilla. Mga pinsan Chicana, Ate Chacha, Syra Bentir, John Gabriel Cargado, CLLB Siblings, Charles Chelsea Kian, James Lampines, at mga iba pang kaibigan na walang sawang nagbigay ng oras at lakas kahit na sila ay nasa ibang dako, nasa ibang barangay. Sa aking mga kapwa SK, SK Chairman Ardel Villafranca, SK Kagawad, Alex Barangas, Dan Paul Makatangay, JP Ramos, Lisel Shane Salanggit, Nikki Gumera, at Tony Panganiban. Sa mga kapartido ko, sa aming campaign manager, Arnold Cahatol, Kapitan Papay Villarin, mga konsihal, Benildo Bascon, Cesar Butch Bentir, John Paul Villaflor, June Panaligan, Maricris Hernandez, Rudolph Bituin, at Eugene De Silos. At higit sa lahat ay sa Diyos na siyang lakas ko at pinag-aalayan ko ng lahat ng mga tagumpay ko at lahat ng mga pangyayari sa buhay ko. Maraming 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 salamat mula sa aking puso. Hindi ko mararating ang tagumpay na ito kung hindi dahil sa tulong, suporta at pagmamahal ninyo. Handa na ako. Ako si Aaron Padilla, handa nang maglingkod. Maraming maraming salamat po.